Good morning mga bro, day 2 sa bruskobase. Bukas nga pala birthday ko. Ay pucha, yung tsinelas pampanyo nalabas ko, lagot ako kay Mia. Wala na masyadong gamit dito. Bukod sa yan, uwi ko naman siguro. Ito sampayan, sabi ni Mia, lalagay niyo doon sa labas. Doon daw lalagay yung mga gear ko. Di niya inisip kung umulan o paano na. At syempre nananatiling pogi. Ayun, Civic na dilaw. Pare, at may nagtatanong sa akin tropa kung gusto ko daw ipatono yung ano ko, kotse. Nakadilaw din pala ako ngayon. Wala pa ako masyadong alam sa tuning ng kotse. Pero sabi nila, natatanggal yung mga delay response ng kotse. At madalas nangyari kasi sa Civic ko yun, nabibitin ako. Pag overtake, biglang may bitin. Kasi hindi naman siya ano eh.
Eto na naman siya guys. Eto na naman. Ganito si JM.
Tol, hindi ako bading. Pero kasi homophobic tong tropa ko, kaya inaasar ko lang.
Garan JM, pati nga JM.
Hindi ako bading. May anak ako eh. Ikaw wala kang anak. Bading ka.
Ganun ba yung pag walang anak?
Oo, bading ka.
Ay, sorry.
<laughs> Nagde-date kayo ng maaga?
Hindi nga eh. Pinag-usapan namin, sabi ko wag siya masyado sa karne.
Nag-uusapan namin, ang buhay ko hindi na magtatagal. Kaya kung mamatay man ako, mag-asawa siya ng iba pa.
Paano pag ako'y namatay?
Ha? Iiyak ako. Iiyak ako sa huling nalalabing buhay ko. Aalalahanin ko yung mga araw na masaya tayo.
Ako hindi ako mag-asawa pag ikaw namatay.
Diba? Pero para sa akin, gusto ko mauna ako mamatay kasi hindi ko kaya na mawala si Jelay.
O sige, bali may tanong lang ako. Bakit ganyan ka?
Pare, nag-audition siya. Magkakaroon ng ano, true to life story yata ni Kokey, nag-audition siya.
Ah, nag-audition. Wait lang, may tanong lang ako. Paano nga? Ayoko nang mangyari to ah. Russell, eto lang, kumbaga, couple tanong to Russell. Sabi, ano sabi mo kanina?
Hmm?
Hindi ka na ano?
Hindi na magtatagal ang buhay ko, kaya kung sakaling mamatay man ako, mag-asawa pa ulit si Jelay.
Kung sakali, Jelay, maghanap ka ba ng ibang lalaki?
Kung sakali man,
Hindi.
O buwak.
Kasi hindi ko kaya pag nawala na si Russell.
Eto naman, vice versa. Paano si Jelay naman? Maghanap ka ba ng ibang babae?
Pare, kaya lang. Konting pagkakamali ko lang eh, pinapalayas na ako niyan eh.
Oh.
Oh.
Eh di paano pag may si Jelay?
Pero pagka namatay si Jelay, ah wala, iiyak na lang ako sa tabi, maging malungkot. Aalalahanin ko yung nalala. Parang ako si John Wick, pare.
Tapos maghanap ka ng ibang babae?
Mabubuhay na lang ako para sa alaala niya.
Ah, bali hindi ka naghanap ng ibang babae.
Di na, hindi ko yata kaya na. Pero maghanap ako habang buhay siya.
Napaka-sweet.
Pero pag namatay siya, hindi na. Kasi malungkot na wala ang Jelay. Nabubuhay lang ako para pagselosin siya.
Sana, ang ano niya, sana namatay na lang ako.
Oh!
Huwag ka mamamatay.
Huwag ka na, huwag kayo magsalita ng ganan.
Pag namatay ka, hahanapin ko ang pitong Dragon Ball, hindi kita mabuhay ulit.
Ayun, no, napaka-sweet.
Kung pag nawala, hindi siya mababae. Pag nandyan, nang bababae, ang bayan.
Ayun!
Siyempre, nagigilty ako. Baka yung multo mo nandyan.
Di ba? Nainindot ko. Tapos eto yung multo mo.
What a lovely couple!
Wala nang ilalala pa. Palala na palala.
Sino? May nindot ko yung multo ni Jelay nakaganan.
Ayan na, ayan na.
Oh. Russell yan. Nawala lang ako saglit. Oh, hindi ko gagawin. Siyempre, patay ka na nga, niloko pa kita.
Nakakadiri talaga to.
Ang lalim nga ng rabbit hole.
Palala ka ng palala.
Kaya pare, pag minumulto kayo, para layuan kayo, mag lang. Walang multong nanonood sa nagjajakol.
Yung mga nanonood sa akin bata dyan, sana hindi nyo i-implement yun sa totoong buhay nyo, ah.
Walang multong nagpapanood na nagjajakol.
Pengi burger.
Burger. Ay, ito.
Huwag ka mamigay.
Ban yan, ban.
Tapos nalalapit na ang birthday ni Jelay.
Alam mo na, bakit di mo pinaalala kasi sabi ko kanina sa kanya, anong meron sa Friday?
Oo nga.
Ano bang meron? Tapos sabi ko,
Hindi. Hindi ko alam na Friday ay 15. Basta 15 birthday mo yun.
Ayun.
wala, dapat alam mo pa rin yun.
Parang ano.
May tattoo nga ako dito 15 eh. Kasi papakita ko sa video.
Ay, wag.
Oh. Oh. O, paano ko mapapatunayan?
Ha?
Tangina naman.
Oh, paano ko mapapatunayan?
Kuya JM, hindi, ang ibig sabihin ni Kuya Russell, alam niya bahay mo, pero hindi niya alam yung address. Pero alam niya yung papunta.
Oh, ayun.
Parang ganun.
Ganon.
Ayun na solid. Sorry, Jelay, napaalala ko.
Nakalusot pa.
Ikaw pala, si Jelay pala nagpapasentimental na para pagdating ng 15, hindi mo naalala yung birthday ko. Tapos igagamitin niya sa'yo habang buhay yun yung konsensya.
Hindi, pare.
Para ano na.
Pare, ilang beses kami nag-anniversary.
Oh.
Ako lang ang nakakaalala.
Wala, ako kaya nakakaalala yung birthday mo.
Oh!
Anniversary pinag-uusapan, birthday ko nga, nakalimutan ko mismo sarili ko birthday. Anniversary pinag-uusapan. Di mo? Pare, ko umalis. Sige, Ray. Napakabugok niyan. May isang tao.
Uy!
Napakabukok ka!
Grabe ka naman!
May isang tao nagpapagising dyan. Ay, gisingin mo ako bukas maaga. Eh, kinabukasan na. Ba't di mo ako ginising? Siyempre, tulog ka pa.
Tulog ka. <laughs> Sa mansion!
Jelay, ba't di mo naman ako ginising? Siyempre, tulog ka pa. Sabi niya sa kuting eh. Ah, di mo yung kuting, pagala-gala. May nanay kaya yan? Paano lumabas yung kuting kung walang nanay?
Hindi mo ba hindi ko, asan ang nanay niyang...
May nanay yon.
Oo nga, bakit di siya...
Maghiwalay na tayo, ayoko na.
<laughs> Kanina sabi mo, hindi mo kakayanin. Tapos ngayon ganun.
Ayoko na, Jelay, di natin matagalan. Siyempre, pag di mo narinig, what, come again? Ulitin mo yung sinasabi mo, ibig sabihin. Sabi niya, ah, come again daw. <laughs> Pero mahal kita, hindi ka mawala. Hindi, kailangan talaga ng pag isang matalino, isang bobo para yung DNA sa radyo nagkaganan.
Oh, tabi.
Pag, kunyari, matalino ka.
Ah, parang yin-yang.
Girlfriend mo, matalino rin.
Oo.
Pag ganito kayo, mag-aaway kayo.
Ah, tama.
Eh kung matalino ako, bugok siya. Pag gano'n, nagano yung DNA helix, pare.
DNA, DNA.
Hindi ba, ano yung ginagawa mo, Pearly Shell?
Puta!
Ay, hindi.
Ikaw nga.
DNA.
Tangina naman to.
Makulit to.
Tinitira mo lagi yung kwento.
Hindi, nagulat ako may ganun eh. Ano ba yun?
Pare, pag-aharap mo si JM, kailangan lalaki ka na kailangan.
Ay, tama, tama.
Wala kang mapapakita ng gano'n.
Ay, <laughs> sorry pare.
Wala kang gano'n. Ah, ba't ka gumanon?
Sorry pare.
Ba't ka ba?
Ay.
Hindi, pare, kaya.
Hindi, ba't ako nagpapanggap ako na bading sa kanya eh? Wala lang.
Ah, panggap ba yun? Akala ko tunay.
Ayun, oh, tamo, tunay pala, oh.
Oh, diba? Tunay.
Okay lang.
Ano yan? Yak.
Ikaw.
Yak.
Yak.
<laughs> Discrimination agad.
Si Iron Man.
Okay, ano, bakit?
Pa rito, may intellectual.
Alam mo ba hindi sapat ang pag-exercise mo lang physically?
Oh, kaya hindi, nagtitrip lang ako. Hindi ako nagpapapayat, nagpapataba ako.
Kailangan hindi, may mentally. Hindi, kailangan may mentally pa yan.
Ayoko nga talaga pumayat.
Hindi. Ba't ba frustrated ka?
Ayoko nga, ayoko pa.
Pinapawisan ka na, oh. Oh.
Ah, wala yan. Naglalabos sa tubig.
Oh, nako, wala yan.
Ini-negative ko sarili ko para iangat ako na sarili ko.
Hindi yan. Huwag mo <laughs> Ina. Imbis na motivation, pare.
Sumuko na siya.
Ano siya?
Sumuko na. Sumuko na. Ano na siya?
Ang gagago lang ako dito.
Jeff, unmotivated.
Ah. Hindi. Unmotivated ka, pre.
<laughs> Pag hiningihan kita ng 1, 2, 3.
Ay, wala na. Ayan, nahawa na si G.
Tang ina, ayoko na.
Ayan na po.
Ito na ang negativity.
Ay! Nako, ang lakas.
Ah, si Ninong. Pork. <laughs>
Huwag kang paka-negative, tanga.
Hari ako ng negative.
Ah, hindi. Oo. Hindi lang physically, pati mentally, alam mo, pare. O, tatanungin kita habang nagbubuhat ka.
Oh, game.
Ganun talaga dapat, oh.
Putang ina, game.
O, game. Lalaki, babae.
Teka lang.
<laughs> Bakit?
Ma-mindset ko muna yung utak ko baka matawa ko eh.
Oh, okay, okay. Tama, tama. Oh, lalaki, babae.
Lalaki.
Ang gusto mo?
Maging ako.
<laughs> Ano?
Ay, oo! Eh, bakla ako. Tapos gusto ko maging lalaki.
Sexy, oh. Shit. Coco Martin ang datingan, pare. Coco Martin. Tapos, magka-workout kakain ng chichirya. Ayan.
Jollibee! <laughs> Jollibee!
<laughs> Oh, shit. Oh, ang lakas ng tropa kong si G. Eh.
Yung.
Parang ano ginawa mo, Arnold? Ay, inaano mo yung likod.
Ayaw tumuwag.
Ah, shit. Alright. Alright, pare ko. Yes. Yes! Sige, buhatin mo, Arnold. Kaya mo yan. Laksan mo yung loob mo, pare.
Ano ba yung bote, Arnold?
Laksan mo yung loob mo. Yan. Kaya na. Malapit na, pre.
Eh, dito ng magandang edit yan.
Malapit na. Yun. Ikaw na, pare. Ay, ang puso. Pag binubuhat mo yan, pre, parang ikaw yung ano, superhero ng Pilipinas.
Sino?
Si Darna. 1. 2. Ay, shit. Ang lakas, pare. Para pagpapwersa ka ng lalaki, madali na lang.
Ano to? Yung sa binte, itataas ko yung dalawa niyang binte.
Gusto mo ha, pabitaw to.
Ha?
Ina mo!
Bigilan mo to. Laglag yan.
Tangina, gumaling ka nga, ano? Ha? Pre, ano yun?
Tubig.
Gago!
Nausbong na buto. Nakaraan.
May ano yan? Ano yan?
May
Built-in.
Tubig.
nakausbong na buto.
Hindi, may ano yan?
Gusto mo, inumin mo tubig. Mamaya, putukin ko.
May built-in na heels.
Ah.
Ba't may heels ka? Bakla ka ba?
Tubig nga yan, tubig.
Ba't may tubig?
Ewan ko. Tumakbo ko ng gepak, tapos eh, nasaktan yung ganito ko, tapos lumobo na.
Ala. Eh. Eh. Kilakar, kain na! Kain na, Kilakar! Kailan na! Pwet, pwet ka, puyat? Puyat? Kain na, Kilakar!
Kasi nag-aalaga, baby.